Welcome po muli mga kapadyak. Magandang umaga sa inyong lahat ng mga aking mga til-, mga viewers at mga sa mga manunood pa. Uh, meron tayong gagawin ngayon isang dress na pa, ipa-adjust, pabago yung balikat. Uh, gagawing sixteen lang yung balikat. Ito, nabili ito sa uh, mga tindahan sa tabi-tabi. Eh, malaki, paliliitan. Pero ang gagawin, ang gagawin daw ay itong ito, isi-sharing ko na ito. So wala akong babaguhin sa katawan, bagkus ito ang paliliitin natin lamang. So tinanggal lang ang manggas eh, dinala sa uh, and ano na, tinanggal na yung manggas kasi aakyat dito yung manggas, eh, tataas para mahabol lang yung balikat na hindi siya bagsak. So ngayon, ito yung aking ano sa inyo, pakikita kung ibabahagi sa iyo sa umagang ito kung paano natin ito diskartihan. So ngayon, ang gagawin natin, kakalasin ko muna ito. Hindi ko na ipakikita yung pagkakalas, pero pagkakita, pagkatapos kong makalas, ay ipakita ko sa inyo kung saan tayo banda magbabawas para malaman ninyo din kung paano natin i, i, ayusin o i-adjust itong ganitong malaking damit na kailangan daw nating i, i ano dito, i, ipi-please na lang pati sa likod kasi ano ano i-sharing i-sharing na lang natin pati sa likod para lumiit siya. Oh. Bagamat malaki pa rin dahil nandito wala naman tayong gagalawin sa katawan. Eh ito dito siya ngayon liliit. So para yung manggas aakyat para hindi naman uh, bagsak na bagsak yung manggas niya. So magkakalas na tayo mga kapadyak. So ito na yung ating nakalas na. Ito nakalas na. Natanggal na natin ito, naiwalay na natin itong pantaas. So yan o. Ito na yung ating pantaas na atin siyang paliliitin. Yan, ito na yung ano. Napaghiwalay na natin yung dalawa. So ngayon, ang gagawin natin ngayon ay atin itong i-pleats ito. Ito shirring natin pala. Hindi pleats, shirring natin. Mayroon tayong shirring pot. Siya yung ating gagamitin para mag-complete siya, mapalit natin. Tapos dito, atin itong tatabasan. Kasi ito yung gagawin nating Ah, ito yung paliliitin din natin. Yan o. Gagawin natin sixteen lang ang kayang um, uh, balikat. Yan, dito. sixteen. Muhat dito sa kabila. So, dito. So, ano to eh. Uh, twenty-three. So, gawin natin sixteen. So, meron tayong sobra na kuha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. May seven inches na labis. So, atin itong tatanggalin ng seven inches. Hatiin natin itong seven inches. So, yan, yan. Yan. Hanggang diyan lang. Hanggang diyan, seven inches. Kasi tiniklop na natin yung seven inches. Ginawa na natin dalawa. So, itong three and a half, bawas natin sa kabila. At sa kabila din, bawas din tayo ng three and a half. Dito. Dito, bawas din tayo ng three and a half dito sa kabila. Yan, ganyan. So, dahil ititiklop natin ito, ititiklop natin ito, igitna natin para <clears throat> isang tabasan lang. Yan, para isang bawas lang, sabay-sabay agad. Eh, plaster lang natin ng maigi. Yan. Isang, para isang bawas lang. Yan, ganyan, oh. Yan. So, atin yan siyang kurbadahan. Yan, ganyan. Kurbahan natin. Yung mga ganyan. So, three and a half dito ang bawas natin. So, dito din, mga three and a half din tayo. Yan, dito. Uh, mga, mga ganyan. Mga three. Mga three. three and a half kasi mas malapad-lapad na dito eh. three and a half dito, mga three dito sa ano. So, ganyan tayo. Eh, ano mo lang. Yan. Ano, ganyan ang ating pagbawas. Pasabay natin kupitin yan para sabay yung pag-ano. Yan, kupitin natin pareha sabay. Ayan o. Kaya pag nag-pleats na tayo, nag-shearing na tayo, yan. Pag, nag, pag na-shearing na ito, kukuha tayo ng shearing na kailangan magkasing laki dito. Ayan, ma-shearing natin. Yan. Si-shearingan natin ito. Na kailangan yung shearing natin magkasing ano, kasing laki dito. So, doon na tayo sa single machine. I-shearing na natin ito.
So, ito yung ating shirring foot. Ayan. Uh, bumili lang kayo nito sa online. Marami sa online nito. Para pag meron tayong gagawin katulad nito, ay uh, sharing natin, hindi na tayo mahirapan. So, palitan natin ng shirring foot itong ating makin, itong ano, single natin na presser foot. Shirring foot natin. Palitan natin. Yan. Tapos shirring foot natin. Sharing na natin siya. Ganito lang. Lagyan lang natin ng ano dito. Ah, uh, tawag dito. Magnet guide para hindi hindi siya lalagpas. Ganyan pa, yung lapad niya parehas lang. Yan. Pati sa kabila din. Eh, sharing natin sa kabila. Kasi back to back tong sharing nito eh. Front and back, front and back meron siya. Yan. Sukatan, subukan natin i-sukat kung magkasing ano na ba. Pag hindi, atin pa itong i-adjust-adjust to. Ito yung sa harap. Ito yung sa harap.
Adjust-adjust natin pagka hindi pa magkasing lapad o magkasing laki. Kung, kung na-shortage ito, sa sumobra yung shirring, uh, hila-hilain na lang natin. Katulad nito. Oh. Yan. Uh, short siya. Ayan, labis, mas malaki itong ano, walang shirring. So, kailangan natin itong i-adjust ng kaunti. Kaya natin siya, iluwag-luwag natin. So, ganun-ganun lang natin siya. Kaya hilahin lang natin siya. Luluwag lang natin ng kaunti ito. Ah, ganun lang ang gagawin natin. Pati dito sa kabila, i-adjust din natin. Ayan. Kasi, uh, umano siya. Nasobrahan na yung pagka, ano niya. So, hila-hilain lang natin. Mga ganyan lang. Hanggang sa lumuag to. Lumuwag, lumawak-lawak. Para lang magkasing, ano, para magkasing lapad, kasing laki. Yan. So, ito na, atin na siyang himas-himasi, atin na siyang i-pan. Hati-hati na natin itong medyo may pagka, si medyo malaki-laki ng kaunti ito. Atin lang, ano, atin lang siyang i-hati-hatiin. Itulak-tulak lang natin para pumantay siya dito ng laki. Yung mga ganyan. Para pumantay lamang. Medyo malaki-laki. Nasobrahan natin ng paliit. Usog, balik naman natin. Kasi hindi accurate yung kain ng ano eh, ng kain ng ating place, uh, shirring, shirring foot. So ano lang natin, kailangan lang maghati-hati tayo dito. Ganyan lang. Tingnan natin kung magkasing haba na ba.
Pantay na. Yan. Konting ano na lang, pantay na. So, doon din sa isa. Papantay din natin sa isa. So, atin na ipapantay ito. Atin ang nasug-usog. Ipapantay lang natin kung parehas na ba yung lapad sa back. Magkano na ba sila? Magkasing laki na ba? Okay. Ito, magkasing laki na. Konting diferensya na lang. Kaya usog-usog na lang natin ng kaunti yan. Ganyan. So, atin natin ikabit. E, una natin gagawin natin, i-lock siya dito. Sa kabila siya, atin siyang i... ano muna. Tahi muna natin dito. Para nakasigurado tayo na hindi siya gagalaw-galaw. Bago tayo magsimula doon sa kabila. Makuha tayo ng, lagyan natin ng uh, magnet guide. Para yung ating pakain ay permanente. Yan. So, ganun din dito sa kabila. Atin siyang... So, dahil atin na siyang nakabit, magkabilaan, so atin na siyang tahiin dito. Yung ating pagtahi noon ay para lang siya na hindi siya gagalaw-galaw. Pero sigurado tayo na ganon ang ating plastada lagi. Dito tayo ngayon magpapakain ng husto. Yan. Ayan. <clears throat> Yan. Natahimik ako mga kapadyak. Nakakonsentrate ako sa ating ginagawa na huwag siyang ano, magkulubot. Kahit kulubot na yan. <laughs> Yan, ibig sabihin, ang ibig ko lang sabihin ay huwag siyang ano, yung magkaroon ng malalaki siyang, hindi ba hindi siya, hindi ba equal yung pagka ano, shirring. Ito, okay siya. Yan. So, ganun lang mga kapadyak ang ating gagawin kapag tayo ay gagawa ng mga ganitong mga pagka, klaseng pagka-repair. So, atin nang naikabit yung ano, nakabit yung front and back. At uh, atin nang tiningnan kung ito ay ano na ba, okay na ba. At uh, ito na. Ito na ang resulta. Ayos na siya. So, nawa ay pagka may manonood, sundin mo lang yung aking ginagawa na i-sharing natin dito. Pagkatapos pag medyo kinapos yung ating sharing dahil medyo masinsin, atin lang hila-hilain. Yun, tulad ng aking ginagawa na hinihila-hila lang. Tapos pagkatapos eh, pag na-eksakto na, magkasinlaki na yung, na yung karugtong nito, at saka itong ating sinisharing, at saka natin siya pagdugtungin. At yun lang, wala nang ibang paraan. Basta ang sa akin lang na ipinapakita ay kung papaano natin siya uh, paliitin ng balikat na hindi tayo maglala, nagbabawas dito ng katawan. So pag nabawasan na natin yung balikat, diretso sa baba, so dito na tayo kagad magta-target sa ating sinisharing. Dito tayo magpaparehas. Pag pumantay na dito siya, saka natin ikabit. Okay na yun, wala nang problema yun. Yun lang ang pinaka sentro sa ating pagbabahagi o pag-share, pagtuturo ng pagre-repair. So sa inyo lahat ng mga baguhan pa sa aking channel, paki-subscribe lang, share and like. At para dadami tayo magkaibigan sa Facebook, sa YouTube. At tulong na rin ninyo sa akin itong inyong pag-subscribe. At maraming salamat sa inyong lahat na tumatangkilik at sa mga tatangkilik pa sa mga manonood sa aking lahat ng mga ginagawa video. Nawa ito'y kapupulutan ninyo ng maraming aral para sa ikatututo ninyo sa inyong gustong matuto kayong manahi. Ulitin ko, maraming salamat po sa inyong lahat.